Good afternoon, guys. Magupit lang ako nitong halaman. Tingnan yung mga kabataan. Ginugupitan ko to, guys, kasi para maganda ang tubo. Diba? Parang buhok lang. Pag ginugupitan mo, gaganda ang tubo. Lagi ko to ginugupitan, guys. Ayan, di ba? Maganda ang tubo. Ganyan lang. Ganito. Anong tawag nito sa inyo, guys? Anong halaman to? Ako di ko alam, guys. Basta nagtanim lang ako nito. Gusto ko to, guys, kasi nung nagtatrabaho ako sa SM, may nakita ako nito sa SM. Ang ganda tingnan. Tapos, pag malapit na ang Christmas, nilalagyan nila ng Christmas light. Ganda ng tingnan. Kaya ito, pag malapit na ang Christmas, lagyan ko rin to. Lagyan ko ng Christmas light. Diba, guys? Parang buhok lang. Pag lagi ginugupitan, kumakapal. Ayan yung pinakamalaki niya. Oh, di ba? Charan! Parang isang bukit na bulaklak. Daming dami.
Tan, tararan.
Sobra man ito, tanda.
Ingay guys, ang ingay. Ganito lang kasimple, guys.